Guys, papunta kami sa suba. May dala pa akong kape. At bigyan namin si Papa kasi ngayon lang naglabay si Papa sa sunod-sunod ang bagyo. Kaya, tingnan natin kung may huli siya pamain. Ayan, guys. Punta kami sa suba ngayon. At humigop ng kape. Ayan, guys. Ayan. Darating na yung mga palaot. <clears throat> May pahuli na tamban. Ayan, guys. Pupuksian sila doon. Ayan. Pumuksi.
Ayun na po ang aming papa. Ayan na. At may namumuksi doon sa kabila. Ayun si Balong. Gulo, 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 gulo. Mga abnormal, oh. Bali niya, bali yung may gabot. Uy, ang wallet to, gag. Bidar gabi. May isda man sanda ni ka. Di niyo butang ran lab.
Timba to ni.
Ha?
Is balong ah.
Long!
Ako nang pula sa no, ha?
Ay, si balong ni.
Ito?
Pumuksi.
Pumuksi.
Pamuksi, pamparaon ko nimo.
Ay, ito lang, ay. Diyan lang, anak! Long!
Ito
Wa, isang banyera man ang parte.
Banyera na.
Aroy, may pula. Aroy, may pula.
Isang banyera man ang parte.
Imo lang ang ano ni.
Aroy. Kaya na. Oh.
Ano, sa bawa na lang. May maya. Dapak.
Yung timba na pala. Kuha ko timba.
Muksi pa ako dun eh.
Ano yung timba mo na?
Oo.
May pambulang naman si Papa.
Ay, mao gid eh. Tama eh.
<laughs> Ay, kumapasugot si Mama.
<laughs>